Magandang araw ho. Mga kababayan, <laughs> mga kapatid, <laughs> mga kaeskwela, mga guro, mga ginang ng tahanan, mga...
Gagay! Ano ba yung sinasabi mo? Tama na nga yan, ako na nga lang dyan. Mga minamahal kong kababayan, ikinagagalak kong sabihin sa inyong lahat na ngayon, ang ating Wonder Uling Generator ay malapit na pong magkaroon ng sariling pabrika. Nang sa ganon, atin itong maipamamahagi sa buong Pilipinas!
Yo!
At alam nyo, ang isusunod na i-develop ng aking mga mahal na anak ay isang kotse na patatakbuhin sa pamamagitan ng uling!
Yo! Yo! Yo!
Hindi lang po yan! Isusunod nilang imbentuhin ang uling-powered helicopter! Jokes lang po! Jokes lang po!
Oh, jokes lang naman. Do not judge a book by its cover.
Ang mas mahalaga, tayong mahihirap ay magtulong-tulungan upang ang bawat isa sa atin ay magkaroon ng generator sa ating tahanan. Kaya kapit kamay tayo na igupo ang mapang-api at buwisit na brownout! Ibagsak ang brownout! Mabuhay ang Wonder Uling Generator!
Tama si Mami! Habang buhay na lang ba tayo magtitiis sa init? Habang buhay na lang ba tayo magdurusa sa kadiliman? Habang buhay na lang ba tayo magiging biktima sa mga kidnapan at holdapan sa bangko?
Ano yun? Hindi kasali yun, anak. Mali! Ano ba yan?
Sugpuin ang brownout! Mabuhay ang ilaw! Mabuhay ang pelikulang Pilipino!
Yeah? Timang, Teams, pwede bang makabate?
Bakit?
Sandali lang, may sasabihin lang ako sa ating mga kabayan.
May dala ka man sarili mong mikropono?
Pahiram na lang nan sa iyo.
Sandali lang.
Mga kabayan, bilang tanda ng aking pakikisa dito sa ating munting nayon, gusto kong ipaalam sa inyo na ako'y handa na ipuhunan lahat ng aking salapi dito sa Wonder Uling Generator. Kung kayo'y papayag.
Yay!
Thank you! Thank you!
Sandali lang, sandali lang. Isa lang ang aking katanungan sa inyo. Ang ating bang layunin na pinamuhunanan ng dugo at pawis nating mahihirap dapat magkaroon ng puwang sa mga mayayamang mapangmata?
Hindi!
Layas! Huwag ka makabalik-balik dito, ha? Ha?
Mabuhay si Gagay, ang prinsesa ng Brownout!
Mga walang silbi! Tayo lang ang binabayad ko sa inyo! Sinabi ko sa inyo, takutan niyo ang pamilya Lagim! Ano nangyari? Natakot ba sila? Hindi! Kayo natakot! Kayo! Ay! Ano yung tinatakot niyo? Sinabi ko sa inyo, sila ang tatakutan niyo, hindi yung tinakot! Pwes, iyan ang problema. Ang problema natin ngayon ay kung paano natin papaalisin ang mga yon sa lupang tinatayuan ang aking condominium! Naintindihan niyo ba? Ha? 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 Ah! Ano? Hindi ko na alam ang gagawin sa inyo! Paano na tayo niyan? Diyos ko, tulungan niyo ako. Hindi ko alam ang gagawin kung bubuhay ko kayo o hindi! Ano? Mga pangit! Huwag mo ako matignan-tignan ng ganyan. Mas maganda ako sa iyo. At ako, ang tunay na reyna ng balete. Ay! Hindi na importante. Kalimutan natin yan. Kalimutan natin ang mga yan. Ang importante ngayon ay mag-concentrate tayo. Tayo mag-concentrate sa aking pinapatayong condo de Palacio.
Junjun! Dobro, halina kayo, uwi na!
Ang dadaya nyo ah! Hindi ko pa kayo nagagantihan ah! Daya nyo! Daya talaga! Ang dadaya ninyo. Hindi na ako makikipaglaro sa inyo.
Nasaan na nga pala misis mo? Ba't hindi mo kasama sa pagsimba?
Eh, masama ho pakiramdam, Father.
Ha, huwag mo sabihin nagbunga na kagad ang inyong pagmamahalan. Napakabilis naman yata. <laughs> Ah, siya nga pala, Santi. May masamang balita.
Masamang balita? Anong masamang balita yan, Father?
Huwag kang mabibigla. Isa sa mga estudyante mo nawawala.
Nawawala? Eh, sino doon?
Winnie. Winnie yata ang pangalan eh.
Si Winnie? Anong nangyari, Father?
Hinanap ko ho siya doon. Wala na ho siya doon eh. Ito na lang po ang natira oh. Kasi naman ang batang yan, napakahilig maglaro sa gabi. Sinabi ko na huwag siyang lalabas eh. Kung bakit ko naman kasi siya napayag-payagan.
Hindi naman kaya lumayas lang yun, misis.
Hindi ho, wala akong dahilan para lumayas ang anak ko.
Kinagalitan niyo ba?
Hindi ho. Napakahilig talaga maglaro ng anak ko, lalo na pag bilog ang buwan.
Santi.
Father.
Hindi ko alam kung paano ko ito sasabihin sa'yo.
Ano yun, Father? Eh, bakit nakatingin sa akin itong mga tao?
Ang hinala ng mga tao, vampira ang dumukot kay Winnie.
Oh, <laughs> hindi naman ako vampira, Father eh. Pambihira, oh.
Alam mo ba kung sino ang pinaghihinalaan?
Sino ba, Father?
Ang pamilya Lagim. Ang pamilya na naging asawa mo.
<laughs> Father, huwag kayo magbiro ng ganyan. Hindi ho totoo yan. Hindi vampira yung mga pamilya ng asawa ko.
Santi, ayokong akusahan ang pamilya na naging asawa mo. Pero may nabalitaan ako tungkol sa pamilya Lagim.
Ano yun, Father?
Na di umano raw, ito ay pamilya ng mga vampira.
Parating eh.
Pambihira naman kayo.
Boss, baka pwede niyo ho kami matulungan.
Ano bang problema?
Yung kasama ho namin na lason. Eh, yung gulong ho, pinadalo ko sa vulcanizing. Eh, hindi pa rin ho dumarating. Baka ho mamatay yung kasama namin pag hindi ho namin nadala yan sa ospital.
Oo nga, no. Alam mo ba ko sa ospital?
Oo.
O sige, magmaneho ka na.
Magmaneho?
Oh, magmaneho ka na, sige.
Pare, bilis!
Eh, wala nga ho kaming gulong.
Eh, wala nang tanong-tanong. Basta magmaneho ka na.
O, bakit?
Dali na.
Ano nangyari dyan?
Nalason ho itong kasama namin eh.
O, sige, sige. Pasok na yan, pasok na yan.
Pare, dahan-dahan lang.
Ay, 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 sandali, sandali. Paano kayo nakarating dito eh? Wala namang gulong yan.
Eh, tinulungan ho kami ni... Huh? Nawala?
Alay! Bakit mo ako sinunog, ha? At bakit hawak mo yung wallet ko? Pandarukot ka, ano? Tutal ka! Anong gusto mo, ha?
Anong ibig sabihin nito?
Anong kailangan niyo sa amin? Pinapunta kami dito ni Ivan para kunin ka.
Ano pa hinihintay nyo? Kunin siya!
Ako? Ops! Teka, teka, teka. Sugod!
Mga walang hiya kayo, hoy!
Hmm?
Christy!
Para mo! Para mo!